Maganda ang naging panimula ng Los Angeles Lakers sa pagpasok ng 2024 to 2025 NBA season, mga idol. Ito nga ay matapos nilang makuha ang panalo laban sa koponan ng Minnesota sa score na 110-103. Grabe si AD, mamaw talaga ang mama na to. Ultimo ang 3 times Defensive Player of the Year na si Rudy Gobert ay wala ngang nagawa para pigilan siya. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw, mga kasolid. Pero bago tayo magpatuloy dyan, gusto ko muna sabihin sa inyo na lahat po ng kikitain ng video na to is itutulong lang din natin sa mga nasalanta o sa naapektuhan ng Bagyong Kristine. Maliit man o malaki, mga idol, ang mahalaga, makatulong na lang din tayo. Narito ang ilan sa napansin ko na nabago sa sistema ng LA kanina, mga idol, laban sa Minnesota. Number 1 rotation. Maganda ang pagkakabalasa ni Coach JJ sa mga manlalaro niya. Ewan ko kung parehas tayo ng mga napansin, mga idol ha, pero para sa akin lang to. So para sa mga di nakapanood, gumamit si Coach JJ kanina ng 10-man rotations. Pero syempre katulad ng dati, babad pa rin dito yung starting 5 nila. 34 to 37 minutes naglaro yung mga starters nila dito. Si AD ang may pinakamahabang playing time with 37 minutes. Sa bench naman, ang may pinakamataas na PT ay si Vincent matapos makapaglaro ng 17 minutes. Sumunod lang dito si Dalton Knecht at Jaxson Hayes na may 15 minutes na playing time. Si Max naman 11 minutes habang si Bronny naman ay nakapagtala lang ng 2 minutes na playing time. Kudos kay Coach JJ sa paggamit niya ng tama dito kay Jaxson Hayes. Well, dati kasi madalas lang to nagbubutas ng bangko, pero kanina nagamit talaga siya, lalo na nga at may Twin Tower ang Minnesota. Pero syempre kudos din naman kay Hayes, mga idol, no, kasi makikita mo talaga sa laruan niya na ginagawa niya rin ang best niya para makatulong. Bale sa loob ng 15 minutes nakapagtala si Jaxson Hayes ng 10 points, samahan mo pa yun ng 4 rebounds at 1 block. Dahil sa magandang performance na ipinamalas ni Jaxson Hayes kanina, nabigyan niya ng chance si AD na makapagpahinga. Kaya pagpasok ng fourth and final quarter, hindi masyadong rugado o pagod si AD. Nung time na umaarangkada na ang opensa ng Minnesota, led by Edwards, may sapat na lakas pa itong si Anthony Davis para alalayan ng team niya, both offensively and defensively. Hindi katulad dati, mga idol, na ilang beses na AD na bobo kaya pagdating ng fourth and final quarter. Ang isa pa sa nagustuhan ko dito under kay Coach JJ, pag may malas sa loob ng court, nilalabas niya agad. Yes, tama kayo na narinig, mga kasolid. Ultimong si LeBron nga kanina ay nasampulan din. Well, hindi naman kasi talaga maganda ang naging shooting ni LBJ sa game na to. Shooting 7 out of 17 sa field, 1 out of 3 beyond the arc. Though natapos niya ang game na nakapagtala pa rin naman ng 16 points. Si Gabe Vincent din kanina, hindi nakalusot. Isang pagkakamali lang, pinalitan agad siya. Dahil sa ganitong klase ng sistema, mag-iingat talaga ang mga manlalaro niya. Kaya hindi na rin siguro nakakapagtaka kung bakit natapos ang game na to na nakapagtala lang ang Lake Show ng 7 turnovers o 7 TO. Magandang sign yan, mga idol, lalo na't Minnesota ang nakalaban nila.
Bukod pa dyan, napakasarap din panoorin o pagmasdan ng ball movement na ginagawa nila dito sa first game. Makikita mo na meron talaga silang designated play na ginagawa or sinusunod, unlike lang last season na umaasa lang sila sa ISO at pick and roll. Kung meron mang ibang plays, iilan lang siguro. Dahil sa magandang pagpapaikot ng bola, nakakagawa sila ng easy basket katulad na nga lang nito. LeBron pass to AR. Pagmasdan nyo maigi, mga idol, si Rui, from right corner papasok to sa loob ng paint. Sakto at nakita naman siya dito ni AR, kaya ayun, easy 2 points para sa Lake Show. Sa play na to, si Rui naman ang may hawak ng bola, pero tingnan nyo maigi dito si AR at D'Lo, ka-cut sila pareho papasok sa loob ng paint. Dahil sa mabilis na pangyayari, magugulat na lang si Conley na open na si Russell. Hindi rito pwede mag-help defense si Randle kasi maiiwan naman itong si Hayes. Kung gagawin niya yon, ihahagis lang ni D'Lo ang bola kay JH, easy alley-oop na agad yon. Kaya wala na rito magagawa ang Minnesota, another easy basket para sa LA. Sa senaryo na to, na-convince na talaga ako na ibang-iba yung Lakers na pinapanood ko ngayon kumpara sa napanood ko nung nakaraang season. Tingnan nyo maigi, habang hawak ni AR ang bola dito, nakatingin ang lahat kay LBJ na para bang alam nila kung anong mangyayari. Base sa pwesto nila rito, mukhang nilinis talaga nila yung depensa ng Wolves sa loob ng paint. So ayan, matapos ni LeBron makagawa ng paraan laban sa depensa ni Randle, using bounce pass, ibinigay ni AR yung bola sa kanya. LeBron throws it down. Another easy basket para sa LA. Take note lang, mga idol ah, unang laban pa lang nila yan. Mas lalo tuloy ako naging excited na subaybayan yung mga susunod pa nilang laban. Pero syempre kudos din sa mga coaching staff ng Lake Show kasi hindi naman mangyayari yan kung hindi dahil sa kanila. Kumbaga sila talaga ang nagpapakahirap para mangyari yung mga play na yan. Pero syempre kudos din sa mga manlalaro, mga idol, dahil na-execute nila ng maayos. Alam ko unang laban pa lang to, marami pang pwedeng mangyari. Pero kapag ka naging healthy yung lineup ng Lake Show, tapos ganito yung klase ng coach na meron sila, malamang sa malamang marami silang papahirapan ngayong season. Kay mga idol, anong masasabi nyo sa ipinakitang performance ng Los Angeles Lakers kanina kontra sa Minnesota? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid suporta nyo, mga idol. It's your boy King Shen. I'm out.